Over the past 4 or 5 years, mainly ang gamit kong bike ay yung road bike. Ito yung ginagamit natin pang Audax, pang bike pack, and ginagamit natin siya sa mixed terrain from road na makinis up to light gravel. Matagal ko na pinag-iisipan na bumili or magbuo ng bike na mas malaki yung range ng terrain na kaya niyang itackle. Kaya ito, naisipan kong bumuo ng hybrid na gravel bike. And today, susubukan natin kung gaano ba siya ka-capable.
Papunta sa bayan ng Norzagaray, Bulacan ang padyak natin ngayon, tungo sa sikat na Bitbit River. On the way, madaraanan natin ang San Jose del Monte via Quirino Highway. At aabot tayo sa bayan ng Angat, kung saan papadyak naman tayo pakanluran tungo sa Santa Maria hanggang makarating sa MacArthur Highway. Pabalik na ng Maynila. 130 kilometers ang ride natin at may 1,300 meters na elevation gain. Sa totoo, plano sana nating tumagos ngayon hanggang DRT. Pero gaya ng huli nating ride sa Batangas, may hindi na namang inaasahang sitwasyon. Kaya nagbago tayo mid-ride. Okay, ano bang meron dito sa ating bagong bisikleta? Sa totoo, wala naman talagang masyadong espesyal. Budget build lang ito, na ang focus ay comfort sa mga sobrang habang rides. Pero mabilis pa rin siya sa mga typical na terrain na pinupuntahan natin. Sa frame set, pinili ko itong Mosso Gravel 700 na alloy ang frame at fork. Familiar na kasi sa akin itong brand na ito kaya may confidence na ako sa quality kahit relatively ay mura lang siya.
Sa wheelset, gusto ko ay pwedeng mag-swap sila ng road bike. Kaya itong 700C na gravel wheelset ang kinabit ko. Pinaresan ko naman siya ng 43C Panaracer Gravel King na slick na gulong. At honestly, semi-slick sana ang initial plan natin. Pero nagkamali ako ng order. But in the end, masaya pa rin ako dito sa fast rolling na slick version. Yung group set, galing lang lahat sa 26er MTB ko. Deore shifter, derailleur, pati brake set na nilagyan ng adapter para maikabit sa frame. Naka 38 tooth chainring tayo at 11 to 46 na cassette. Tingin ko, more than enough na ito sa mga notorious na ahon. Pero may option pa rin tayo sa lighter gearing. At syempre, dahil naka MTB group set tayo, flat bar ang gamit natin, na generic lang na nabili natin online. Malamang, hindi pa ito yung final version ng hybrid natin. May mga upgrade pa akong pinaplano kapag nagkaroon na ulit ng budget.
Medyo loose ang definition ng term na hybrid sa pagbabike. Can be anything. Pwedeng mountain bike na sinet up mo for road, or pwede namang road bike na sinet up mo na capable sa rough road. It's supposed to be yung gravel bike yung mag-fill in ng gap between mountain and road. Pero in reality, spectrum pa rin siya and maraming setups in between. And itong setup natin ay gravel bike na nilalapit natin papunta dun sa side ng mountain.
Kung test lang ng versatility, tingin ko angkop ang ruta natin ngayon para subukin kung gaano nga ba ka-capable itong ating bagong bisikleta. Mula sa makinis na kalsada, baku-bakong daan, hanggang sa mabatong rough road ang daraanan natin ngayon. Haluan mo pa ng matarik na ahon at lusong.
Merong rason kung bakit iwas akong dumaan dito sa Commonwealth papunta sa Quirino Highway. Una, napakadaming sasakyan. And minsan nagigitgit ka tayo, lalo na yung mga jeep na nagbababa at nagsasakay ng pasahero. Pangalawa, ang daming lubak sa kalsada. <laughs> And ilang taon na to, hanggang ngayon, ganun pa rin. Pangatlo, ang daming construction na nangyayari ngayon dito. Especially dahil dito sa ginagawang trend from QC papuntang north. Kaya overall, hindi siya safe para sa mga nagbabike. Totoo lang. And kung sakaling mapadpad ka dito, kailangan mo talaga magbaon ng patience at pag-iingat.
Bukod sa pakipagpatintero sa kalsada, isa pang challenge sa rutang ito papuntang Norzagaray ay ang pagiging rolling niya. At meron ding mga ahon na medyo makunat. Pero patikim lang ito dahil mas matindi pa ang ahon mamaya. Kaya mas mabuting mag-chill na lang muna. Bukod sa mas ligtas, mas fresh pa tayo sa matinding ahon later.
Hindi lang halata pero Norzagaray ang nasulat dyan. <laughs> Sa wakas, andito na tayo sa Barangay Bigte sa Norzagaray. And lumabas na tayo from the main road. Andito tayo ngayon sa kalsada papunta sa Ipo Dam. Pero hindi tayo doon pupunta. May kakaliwaan tayo mamaya papunta sa Bitbit River or Bitbit Bridge. And then doon tayo tatagos papunta sa Kabayunan. Pero hinto muna tayo syempre doon. Dito rin sa part na to, mag-uumpisa yung mga mahabang ahon. <laughs> Kagaya nito. Itong inaahon natin ngayon. And hindi ito yung pinakamahirap na ahon today. Mamaya pag pumunta tayo sa Kabayunan, mukhang mas madami pa doon. Tinitingnan ko sa mapa. Morning! Sawa na ba? <laughs>
Sa wakas, nakatakas na tayo sa ingay at usok ng syudad. Mas luntian na din sa paligid sa bahaging ito ng ating ride. Kaya kahit nasa kalagitnaan tayo ng ahon, mas nalilibang na tayo. Haba rin ang ahon na to ah. Halos 3 kilometers at may 5% average gradient. Bago naman maging rolling ulit mamaya.
Yung kanan, papuntang Ipo Dam. Dito tayo sa kaliwa.
Sa mga lubak-lubak na kalsadang ganito, mas ramdam ko talaga yung difference ng manipis na gulong sa mas makapal kagaya nitong nasa hybrid bike natin ngayon. And so far, mukhang nagugustuhan ko siya kung magbike tayo sa mga ganitong klaseng kalsada. Ito na yung delikadong lusong. So, dahan-dahan lang. Mahirap to pag inahon. Narating din. Grabeng init.
Ang matawag na tulay ng Bitbit ay matatagpuan sa Sitio Bitbit, Barangay San Lorenzo. At sa unang tingin mo pa lang sa tulay na ito, mahirap hindi mamangha sa ganda ng tanawing makikita mo rito. Sa taas na halos 100 talampakan, matawid ito sa Norzagaray River, na bahagi ng network ng mga ilog na konektado sa ilog ng Angat. Sa ngayon, mas kilala na rin ang lugar na ito bilang Bitbit River. Sa bawat pagkakataong naririnig ko ang Norzagaray, ang unang pumapasok sa isip ko ay itong Bitbit Bridge. Marahil sa akin lang, pero naging icon na ito ng bayan para sa akin. Madami akong alaala sa lugar na ito, at lahat tungkol sa pagbibisikleta. Ito kasi ang destinasyon ng pangalawang century ride ko. At dito ko rin nakilala ang ilang kaibigang siklista na eventually ay naging kasakasama ko sa madaming adventures. Dahil hindi kalayuan sa syudad, destinasyon ito ng mga gustong magpapawi ng init at maligo sa ilog. At dahil nandito na tayo, syempre, naisipan na din nating magbanlaw. Madami ding pinagbago ang lugar na ito simula nung una kong makarating dito. Madami ng cottage at tindahang nakatayo. Pero mabuti na lang, kahit may konting kalat, relatively ay malinis pa rin ang ilog. At sana manatili itong ganito sa mahaba pang panahon.
Medyo na-refresh tayo ng konti doon. So ngayon, subukan natin pumasok sa Kabayunan mula dito sa Bitbit. So hindi ko sure kung makakatagos tayo kasi minsan stricto, ayaw magpadaan. Pero subukan nating magpaalam kung suswertehin tayo. Kung hindi, hindi ko pa <laughs> alam kung ano ang plan B natin. Moment of truth. There. Daming bikers. <laughs> Good afternoon po. Pwede pong dumaan hanggang DRT? Negative. Ha. Saan tayo ngayon? Kanina nag-hope ako na hindi ko kailangang ahunin to. Pero no choice tayo ngayon. Hirap din tong ahon na to ah. Pero in fairness ah, dahil naka MTB gearing tayo, nai-spin pa natin. So, naalala ko yung last time na umahon ako dito, road bike. And ubos. Ubos talaga yung gear natin. Sa ngayon, ito po, napipidal pa natin. Whew. Pero hindi na ibig sabihin, <laughs> madali na siya. Lapit na. Konti na lang yan.
Konti na lang din yung heartbeat ko.
<laughs> Papahinga muna. Sir, good afternoon. Aaminin ko ah, relatively mas madali siya compared sa last time na nandito ako. Siguro sa bike nga talaga siya. <laughs> Sa gearing.
At mukhang totoo nga ang pakiramdam ko dahil nag-PR pa ako ngayon dito sa ahon na to. At syempre, maraming mga variables. Posibleng nasa better shape ako ngayon kumpara dati. O mas maganda lang ang weather sa ngayon. Pero iba rin talaga ang pakiramdam kung kaya pang mag-spin sa mga climbs. Mas fresh ang pakiramdam mo lalo na sa mga mahabang ahon. At less damaging ito sa muscles natin in the long run. Lalong-lalo na sa mga katulad nating nagkakaedad na.
Sa ngayon, hindi ako makukumbinsin na dumaan ulit sa Quirino Highway and then sa Commonwealth sa tindi ng traffic at lubak na dinanas natin doon kanina. Kaya ngayon, pauwi, Santa Maria tayo dadaan. Pero bago yon, punta muna tayo ng Angat. Uwi na. <laughs> Medyo late na rin kasi para mag-plan B. And medyo nag-uulan recently, lalo na paghapon. Siguro, iwasan na lang rin natin maabutan ng ulan. Medyo disappointed ako sa ride natin ngayon. Pero sa bike, sobrang satisfied ako. <laughs> So, ito yung in-expect ko talaga sa kanya. And so far, nag-deliver siya sa expectation ko.
Hindi ako naghahangad ng isang lightweight, stiff at aero na race bike. Hindi rin kasi ito ayon sa estilo ko ng pagbibisikleta. Mas hangad ko ang comfort, practicality at versatility across sa mga tipo ng rides na ginagawa ko. Siyempre, sino ba ang hindi maghahangad ng mas magaan at mas mabilis na bisikleta? Pero given sa budget na mayroon tayo, masaya ako sa kinalabasan ng bisikletang ito. Marami rin akong na-reuse sa luma kong MTB. At dito ka bibilib sa quality ng Shimano group set. Dahil mahigit isang dekada na ang mga ito, at hanggang ngayon ay maayos pa rin silang gumagana. Sa panahon ngayon na tila abot langit na ang presyo ng mga bagay-bagay, isang paalala ito na hindi natin kailangan gumastos ng malaki para magkaroon ng isang capable na bisikleta.